Good afternoon, guys. Grabe yung mga bunga ng lansones, guys, oh. Ang super rami, guys. Hindi lang yung isang puno yan, guys. Marami yan dito, guys. Yan, guys, oh. Grabe. Anhin namin yan pagkain. Grabe ang rami. Super rami, guys. So puntahan natin yung ibang puno, guys. Actually guys, dami-dami tong puno, guys ba. Maraming puno to. Guys, oh. Ah, makikita mo dito, guys, oh. Grabing lutong-luto na, guys. Yan. Grabe. Daming luto, guys. Hindi lang dito, guys, marami pa.
Stop it.
Dito naman yung isang puno, guys, oh. Huh? Ano ito pagkain, guys?
What?
Ang dami-dami na. Hindi ko na nga pinapansin eh. Oh, tinatapon na lang namin dito. Oh. Grabing bunga ng lansones. Ito guys, oh, may mga laglag, hindi na yan pinapansin. Grabe unsaon man guys, oh. Grabe, daghan kayo ba? Oh? Guys, kung magpunta kayo dito guys, kung saan ito na location, punta lang kayo dito sa ano, GD Farm sa may Masurot. Daming bunga dito ng lansones, guys. Ang tatamis pa, guys. Tikman natin yung isa, guys, ha. Ito guys, ito yung laman niya, guys, oh. Wow, sarap yan, guys. Yan pa guys, oh. Ha.
Nice.
Tamis. Ang lulutong na. Super tamis na, guys. Hindi ka magsawa nito magkain, guys. Yan pa guys. Yan. Daming bunga na, guys. Oh, sa taas guys, oh. Yan. Dami. Yan. Yan. Ang dami-daming bunga, guys. Yan, anin mo yan pagkain, guys. Yan, grabing bunga guys ay. Oh. Super tamis. Kahit puno na yan guys, oh. Ang bunga andyan lang guys. Yan. Kunan natin yung isa guys.
Ang kagandahan lang ito ng lansones guys, walang liso. Kung meron man, bihira mo lang makikita na may liso yung lansones. Ito yung tinatawag na duko na ano nila. Pero yung mangosteen natin, hindi na pinapansin. Nagsasawa na rin kasi ako guys. Palagi rin ako kumakain ng ano, mangosteen. Kahit dito lang guys, oh, mangosteen na yan, oh. Hayaan ko na yan. Hindi ko na yan ginakuha. Yan pa. Daming mangosteen. Yan, daming mangosteen guys. Sinong magpunta dito? Punta lang kayo. Punta kayo dito. Tag 5 na lang yung kilo ng lansones natin guys. Para hindi lang magsayang. Yan. Dami yan guys, oh. Dami yan. Ito pa oh. Yan. Dami. Anin mo yan. Magpunta lang ako dito, magkuha ng tag-isa. Tikman lang. Ganun lang kasimple guys. Lakad-lakad lang ako dito sa likuran ng bahay kasi dito nakalagay yung nakatanim yung mga prutas natin. Wala na, iniikot-ikot ko na lang. Tinitingnan baka iba yung mag-harvest. Kahit yung kakao natin guys. O, yung kakao, hinayaan na lang yan. Yan. Kakao yan. Hinayaan na lang yan, hindi na lang yan pinapansin. Dito naman tayo sa ibang puno ng lansones. Ini ko, ang daming bunga. Na. Kahit saan ka magpunta. Ang tamis pa. Sinong gusto nagano ng lansones dyan? Guys, oh, grabe. Yung kabog na lang kumakain guys. Nangahulog na. At saka hindi to, ang dami-dami. Iba-iba itong klaseng puno ng lansones. Grabe. Guys, isang oras ka pa magtambay dito. Mabusog ka talaga. Grabing bunga ng lansones natin.
Puntahan ko yung isa. Isang puno. Grabe ng mga lansones. Dami. Ito ang paborito kong puno guys, oh. Kasi nasa malapit lang. Kahit kunin mo pa yung isang pungang, oh. Yan lang guys. Hindi yung kataasan ng puno. Mababa lang masyado ito. Yan. Malutong na lahat. So kunin natin ito. Yan, kunin natin. So, tikman muna natin kung matamis pa. Okay. Tikman natin. Sarap guys. Ito kasi malaki. Kunin ko ito. Hop. Laglag. Yeah. <clears throat> So ito yung sa'yo guys. Nalaglag. So lagay na lang natin sa bulsa guys. Yan. Dami. Yan. Kunin pa natin. Yan. Grabe ang tamis nito. Ang sarap. Dito guys, lahat ito prutas. Prutas yung makikita mo dito. Super tamis guys. Lakad tayo dito, ikot-ikot kasi wala tayong ginagawa. So, tulog lang tayo ng tulog. Dito tayo sa prutas mag-ikot. So kung wala kayong ginagawa dyan, at kung kilala nyo ako, punta lang kayo dito. Dami ang tamis. Lahat ng puno guys. Lahat talaga ng puno may mga bunga. Ito pa guys oh, tingnan nyo oh. I-zoom ko yan oh. Yan. Puro lansones yan guys. Yung kulang na lang yung pag-harvest. Kapagod din yung mag-harvest guys. Yan guys oh. Yan. Ang dami no. Super. Meron pa dito guys. Ito. Andito yung kambing natin dito guys oh. Pero dito meron din yung mga lansones. Kahit daanan ito guys, walang kumukuha, nahiya sila. So yan. Yan, dami. So grabe. Grabing bunga. Yung kambing natin oh, andyan oh. Yan. Yan ang kambing natin dyan.
Grabing pagkain. Uwi na tayo, guys. Grabing lansones. Punta lang kayo dito sa JD TV Farm, guys. Marami ditong prutas. So nagkuha lang ako na para kainin. Pero nang harvest wala. Kuha lang tayong kanin. Anong pagkain? Kung sabi niyo durian, meron ding durian dito. Yan. So halos ng prutas, guys, andito na. Oh, kahit ang mga santol natin, oh. Marami ng bunga yung santol natin. Yan. Yung problema yung pag-akyat lang. <clears throat> Hindi man ako marunong mag-akyat. Iba lang yung inaakyat ko. So yun lang, guys. Maraming salamat. Please follow and like my video and comment. Punta lang kayo dito. Yun, bye bye. Choo!